Lango-lango?
Na.
Ay, tuod gid.
Turugan?
Hmm, darwa lang katagay, why na oh.
Ay.
Luto tayo ng manok na native mga idol. Meron nga pala ako dito isang piraso na manok. Hindi ko na pinakita yung paano ko yan kinatay. Turuan ko po kayo kung paano magluto ng native na manok na tinula. Nagisa lang nga po pala ako ng luya dyan. Bawang, igisa lang po natin yan hanggang lumabas yung aroma ng ating luya at bawang at saka sibuyas. At pagkatapos kong ginisa yan, at agad ko namang linagay yung ating manok kasi meron po akong bisita na darating mga idol, taga Pavia, Iloilo. Mga kapareho ko rin content creator. Dinayo po nila ako dito kasi gusto po nila ako makita. Kaya naghanda po ako ng aming pangpulutan at kaya pang at pang-ulam. Meron nga pala akong isda dito na freska. Hindi ko na pinakita kung paano ko yan hinimbisan. <laughs> So pag-imbis diglan ta kay isda, itudlo ko pag ninyo ay di kita hirlabot gorda. <laughs> Magluluto nga ako dito ng pina. <laughs> Pinalagpat. Tingnan nyo po mga idol kung ano yung pinalagpat ko na lulutuin. Nagisa lang nga po pala ako ng kamatis yan, sibuyas, bawang, at saka naglagay ako ng dalawang kan na karne norte. At yung linagay ko nga pala mga idol na dahon-dahon ay labog po yan. At saka ampalaya, masarap yun mga idol. At saka linagyan ko ng tagbak. Sa hindi po nakakilala ng tagbak yan, shout out po sa inyo. <laughs> Yung tagbak dito, marami dito. Kunin mo lang yun sa gubat. <laughs> Tambakan katagbak to. <laughs> At saka linagyan ko ng tubig ng isang baso pagtapos ko ng ginisa. At saka paglipas na namang mga two minutes, binuksan ko agad. Luto na po yan mga idol. Nagdagdag lang po ako dyan ng kunting asukal kasi parang medyo mapait-pait. <laughs> Baka hindi po nila mauyunan ba. Habang nagluluto po ako dito mga idol, dumating na nga pala yung aking mga bisita. Kaya pinuntahan ko muna sila sa labas. Iniwan ko muna yung aking niluluto.
Si Idol namo nagwa na.
Hindi lang sa video gwapo, sa personal gwapo pagkig dialog.
Dito na kami sa
Hindi mo. Mga mo yung edad, bago lang kabuhay ito, bilom lang. Daw alam latihan.
Malam mo malam kabudlay ko hindi ka pag-check sa mo. May mga bisita ko dire mga idol, mga taga Pavia, si twenty tumpok.
Bay, ito po.
Baligyan ko ni karon twenty tumpok tanduay. Ang pili ko bakal ya hapoy ko ko.
Tumpo, kono lang ang itisulad. Kaya ang sulod na yung tatatay na. Nukon tumpok na.
Good morning, ari na si Idol Ronron. Ari na, ari na, ari na.
Isa lang, isa-isa lang. Isa-isa lang para nga mabatian.
Wala namon nga makadtoy kami de para makita si Idol Ronron. Ari na sa tupad namon.
Hindi nagli kon bata pagid ng gali.
<laughs>
Hindi lang uh, sa video gwapo, pati sa personal gwapo pa.
At pagkatapos naming nagpa-picture-picture yung mga idol, sabi ko sa kanila, balikan ko muna yung niluluto ko, baka batok doon. <laughs> Linagyan ko nga pala ng talbos ng katumbal at saka linagyan ko yan ng siling haba. Masarap kasi ang tinula pag may talbos ng katumbal mga idol at saka papaya. Yan po ang tunay na tinula na native na manok. Pag amo ni palagi araw-araw yung ulam mo, makakalimutan mo yung jowa mo. <laughs>
Sa pabiya ti medyo gutom-gutom gid. Hmm?
No.
Siyempre,
Kabalo sir.
Ang kaan kaan lang ay.
Guys, natawag niyo ako magkain ha.
Mabusog.
Gadayet ko nga daan.
Yun namin bulong mo.
Dito ko lang, dito ko lang ito natikman. Ang sarap pala.
Timing gid boss, ah, naghimaw nga twenty tumpok nga laswa ka ga twenty tumpok nga parga ako.
Ah, timing gid kung kung makainan ka diya katanduay bolong sa muber.
Ano Ano niyo?
Ay, kami kita ka katalapya.
So,
Iya, pamunit ka lang eh, da dayon na. Kung lang ka mamunit eh. Mabay eh, da dayon.
Masarap yung pinay ha.
Ato blak kami diya hala tawa.
Ay, pangkuan gani. Yung tinago ni Manong Banban.
Sausawan ba? Tindag mo sa.
Tilapia kung fish ka, no?
Laban.
Ito yung mga paborito siya. Bisik-bisik eh.
Ari kami kalidi sa kay Ronron Vlog sa Capiz. Gwapo sa ano, no?
Pagkatapos naming kumain dyan mga idol, nagpahinga lang muna kami ng kunti kasi magpaparagaak na daw sila.
Ano di?
Ito ay pinabuksan yung kudog din, no?
Yes ka na, kudo ka tayo ah.
Tapos,
Way ka makainom na tagtagan ka tubig.
Abi ko basket to sa biyagag, biyag kudog di ba?
May lino guro. Silag ka ko kagorola ka. Okay lang.
Way pinabuksan yung kudog sa.
Hmm, isa-isa ka mapaso.
Ya, ya, whisky. Na, whisky ra. Ya, ya, whisky ya. Puro puro la tubig dito. May thirty whisky kaya.
Ikaw bukas Oo, sige na, ikaw bukas.
Ikaw eh, mura di ka. Ah, sige.
Paragaak mga idol, may may bisita ako dire, nagkadto sila G G Vlogs, si Ma'am Ilongga, si Sir Kapis Mandaragat, Si
Ilongga. R A B Vlogs.
R A T V Vlogs.
G G Vlogs, ah, si Jinx Vlogs,
Jing's Vlogs.
R A T V Vlogs.
T V, aja?
R A.
R A T V Vlogs.
Amay, amay.
Amay.
Ah. Salamat din sa pagkanto nyo. Eh, sa, bu sa buhay, nag-meet mo kita, no?
Tatawag ulit gwapo, di na sa cellphone, sa personal, gwapo-gwapo ulit.
Ito lang, ah. Ikaw bukas, ah.
Oh, ba, labi pagragaka be.
Shout out, taga Pavia mo.
Baw, kung di man.
Shout out taga Tapas kag taga Pavia.
Oh, taga Tapas, taga, taga Pavia, diyan kami ha. Oh, ginapambog ang miskin nila, ano iya kaduro tagay. Hindi ko lang pagrakuran akan tagay kay rayo pa mo pulian.
Hmm, ara. Abe.
Abaw.
Dito.
Ay, abaw.
Abi niyo lang lango.
Na.
Ay, tuod eh.
Tuod niya.
Mm.
Tuod di magaling. thirty-two pala edad.
Maran! Maran! Do, do kwanda tagay mo, tubig lang gani kila tagay ko kagdag rin ha.
Ini, ini.
Wala mo nga mapait.
Aba!
Do kulang pa.
Hmm.
Wow. Wow, wala pala gali.
Ikaw tak lang di ka maturugan.
Hmm, darwa lang tagay, why na oh.
Nga na, driver niyo to, magbaso.
Ay, di. Oh, hindi.
Ay, ubang na hindi. Nirte, pati mo tayo.
Wow! Grabe ba?
Oh, para inom yung mga tanabay, manamo darwa baba na.
Ay, boss mo.
Hindi kalibot
Ano ba?
Legit na imo ang ano.
Allah.
Sa kalumi.
R A bolas.
Ako na.
Eh,
busa.
Tapos git. Nagbuga.
Wala ka tagay daw ano lang.
First time ko mag-inom ka.
Senior daw, senior lang.
Ay, tapos kailangan natin ay sa ano?
Sa Tapas.
Do junior lang ang sa klungnik ah.
Ah, may palagas to.
May palagas pa, may sapa.
Ikaw, Ma'am J.
Ano man, wala kang kipot baba mo.
Hindi man, ano, ito.
Gamay lang.
Gamay lang, gamay lang.
Gamay lang.
Oh, pati mo.
Bilang ka sa bigla. Kala lang.
Oh, oh, kailan ka bitak?
Okay, ka bitak ah.
Okay, bitak ka.
Ah, handom kag dumot ko ni siya diri no, nga makadto ako diri kay Rod Sir Ronron's Vlogs. Puna para sa
Boss Mut.
Boss, boss ah.
Ano ka, ano ka?
Ano ka?
Ano ka, boss?
Malipong sa bro.
Malipong ka na, boss?
Turo ko na eh.
Ano yung
Hindi ka to. Para magmabuo asid mo.
Hindi ah. Madugangan ko.
Ama wala ni siya inom doon, si Sir Arnold.
Inom eh.
Gainom.
Gamay.
Gamay.
Wala ko kapadayaw.
Why sa inom gamay?
Nipis na lang.